Kaya nga po sa ngayon, na binantaan na ang isang media outfit na S M N I, di umano dahil sa fake news, na kung titignan nyo naman ang clip, eh nagtatanong lamang kay, ah, Speaker Romualdez kung may katotohanan ba na one point eight billion na ang kanyang nagastos bilang travel fund. Tinatanong po niya yon kung totoo. Bibi, ah, hinihinga niya ng kumpirmasyon si Speaker Romualdez. Ang fake news po, kung sasabihin na gumastos ka ng one point eight billion. Anong resulta ng investigasyon? Ito po ay magre-resulta sa chilling of the right of freedom of the press na sang-ayon po sa kaso ni Chavez versus Gonzales nung pinagbawal ni dating Secretary Gonzales ang pag-e-ere ng Hello Garci tape, na ito po ay sakop sa pagbabawal by way of prior restraint, hindi lang po yung aktwal na pagsusupil ng malayang pananalita, kundi mga bagay-bagay na po pwedeng magkaroon ng chilling effect on freedom of expression and freedom of the press. Iba po kasi ang kaso naman ng S M N I sa A B S C B N. Ang A B S C B N, paso po yung kanilang prangkisa at walang kahit anong magagawa para pilitin ng Kongreso kung ayaw sila bigyan ng prangkisa. Pero kapag meron ka na pong prangkisa at habang importante ang malayang pananalita at malayang pamamahayag, hindi po po pwedeng gamitin ng Kongreso yung banta na ikansela ang prangkisa para supilin ang isang media outfit. Yan po ay pinagbabawal dahil yan po isang form of prior restraint or subsequent punishment na pinagbabawal po ng malayang pananalita at malayang pamamahayag. Ang tanong ko, nasan kayo, mga kasama natin sa media, sa panahon po na meron na namang banta laban sa kalayaan ng ma- malayang pamamahayag? So nananawagan po ako ngayon sa lahat ng mga media practitioners, kinakailangan po magkaisa muli. Noong Maguindanao Massacre, nagkaisa po tayo. Noong mga libel cases na sinampa ni dating F G, nagkaisa po tayo. Well, sinasabi ko na po na politika, politika, politika naman lahat ng pinagmumulan ng lahat. At kung titignan nyo ang mga landmark decisions ng Korte Suprema sa Constitutional Law, lahat naman yan nagdulot din, nagmula rin sa politika. From the time of uh, Tañada versus Angara, to the time of uh, Francisco versus House of Representatives, to the time of Roque versus Arroyo, lahat po yan politika. Okay? At hindi po natin mapagkakait na siguro nagkaroon lang ng personalan sa panig ni uh, Speaker Romualdez at ni V P uh, um, Sara Duterte, kaya lahat ito po ay nangyayari. Sa pagkakaisa, meron tayong lakas para harapin ang lahat ng pagsubok. Sana po lahat ng sumuporta sa uh, UniTeam, kasama na po si Speaker Martin Romualdez, ay hindi maging instrumento ng pagkawatak-watak.